Hi guys! Dala, ikaw daw mag-vlog. Dalay, video kita mag-vlog ka. Hi guys, sabihin mo. Hi guys, bibili ako. Ganon, ganon.
Hi guys, bibili po akong dito.
Anong bibilin mo?
Lato-lato.
Wow, lato-lato. Paano? Sample nga. Paano? Bibili natin yan kung ano.
Bawal daw maingay.
Eh, kung hindi pwede, sample nga lang. Eh, dapat ang binibili, sinasample.
Magkano yan?
Tingin nga.
Dali, magkano yan?
Try mo nga.
Itatry ko muna.
O, try mo nga. Try kung paano.
Try ko muna to.
Sige nga, try mo nga kung paano. <laughs> Ay, try mo na yung lato-lato kung paano.
Yellow lang pala eh.
Gusto ko yellow.
O, sige nga, sige, try mo.
Try ko, try.
O, sige, try kung paano. O, try. Ang haba pala niya na. Tingin ka dito. Pakita mo dito sa akin. Pakita mo sa amin, be. <laughs> Oy, nangyari na. Nahiya pa.
Ano color ng sa'yo?
Feng.
Tama si Daddy. Ako daddy.
O, pakita mo kay daddy mo. Si daddy. Try daw ni daddy mo.
Kuha na doon sa'yo. Kuha na.
Ayan, yellow, yellow.
O, bumili ka ng 10 piraso niyan. <laughs>
Ako nga, ako nga.
Ah, sige nga. Try. Tingin, tingin.
Hindi ba si Jace?
Tingin nga, tingin.
Okay, Jace.
Naku, mag-iingayan na naman kayo. Yan, ganyan.
Hindi yan siya maingay, Ninang. Ah, hindi siya yung katulad nung...
Hindi, tingin. Yung kay Akang na sakit sa ulo.
Hindi siya ganun lang.
Okay, Jace.
Ah.
Oh, bilang mo si Jace.
Yan. Pasalubong kay Jace. Pasalubungan mo rin ako lato-lato, Dalay. Dalay!
Dami ah!
<laughs> Dalay, pasalubungan mo rin ako ng lato-lato.
Bilang mo si Jace. Bilang mo si Jace.
Gina!
Akin to, kay Jace to.
Ay. Dito kami divimart, guys. Bibili kami ng pang-gift sa ano. Wow, kasali! <laughs> Pang-gift sa wedding. Oh, kasali.
Ay, hindi ba dapat binalot mo na yung sa atin? Lalay, tinan mo.
Oh, dito tayo.
Bakit? Ano yan?
Ano yan?
Ano yan, me?
Ay, Chromie!
Ano yan?
Secret!
Bawal yan.
Chromie!
25 lang.
Dalay, Chromie!
Nak, gusto mo na to?
Gusto ko na to.
Ay, hindi pwede. Sa atin na yan. Gusto mo to? Marlon!
Ako gusto ko, mami! Dalay.
Ito ah.
<laughs> Sayaw ni Dalay, ayod-ayod.
Nagalaw. Ay,
Paano?
Paano sayaw mo?
guys.
Ayod-ayod. Paano ang sayaw mo?
Ay, ganun. Ito.
Ay!
Ano to?
Ayod-ayod si Jay.
Naka.
Ay, si Jay. <laughs> Dalay.
Naka.
Uy.
Dati buksan mo.
Uy, mamaya, kay babayaran muna yan.
Mami, gusto ko rin. Dalay.
Hawakan mo.
Dali, gusto mo yan o eto?
Mami, gusto ko rin Barbie.
Tingnan mo na lang isa.
Dalay. Mami, gusto ko rin Barbie.
Mami, gusto ko Barbie.
<laughs> Mami, Barbie gusto ko.
Mama.
Mami, Barbie gusto ko.
Uy, bawal buksan. Bayaran mo muna. Bawal buksan dito yan. Ah, bayarin na.
Uy, bawal sa bahay.
Tara na.
La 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 la.
La, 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 la.
Ala, ganda.
Ito na lang, oh.
Ano eh, lagi na nabasa, Marlo.
Basaan na.
Ano yan?
Ay, ano pala, may ano siya, may bag-bag pala siya, oh.
Ito, ito. Pangit yan. Ito, totoong kulay ano, orange.
Oh.
Tinuruan niyo.
Ayan, ayan.
O, wag na yung lato-lato kung bibili niyan.
Ay, cute din ito, oh. Ay, dali, oh. Ang cute din, oh.
Ayun o, may pang.
Ah.
Ito na lang dali.
170.
159. Ito dali.
Mahal naman yan ah.
<laughs> Ay, mura lang.
Hindi, ito sa'yo. Dali, ito mas maganda.
<laughs>
Ay, mas maganda to. Ay, maliit ba na to?
Ah.
Ito.
Kala ko.
Oh, hindi ka naman magbe-beach, ah.
Ayoko ito.
Pangit yan.
Tingin?
Gusto ko nga to.
Diyos ko, baril-baril talaga. Ano ba yan? Bakit may galon ka? Ano ba yan? May baka naman niya. Yun, ang cute to.
Pink foot, oh, pink foot.
Kaya nga.
Hello Kitty kaya.
Ayan, oh.
200 lang. Ito dali.
Parang tanga tinuruan mag-ganyan. Tapos mamaya siya yung galit na galit.
<laughs>
Yay!
Kaya pag nag-ano siya, sabi mo, ikaw may ano niya, ikaw nag-isip <laughs> niyan.
Wait nga.
Uy, may nabibili pala tag price dito.
Itong baboy.
Ay, baboy. Yan, oh. Kanino pwede yan iregalo yung baboy? Ang ganda.
O, dito na. Kung ano na naman nakikita mo dyan.
Hoy, takpan mo yung mga mata mo. Takpan ang mga mata.
Wow! Ganda!
Wow, ano yan? Magbe-beach tayo?
Hindi!
<laughs> Eh, swimming tayo.
Swimming! Mag-swimming!
Saan tayo mag-swimming?
Ay,
Huwag na yung lato-lato.
Ah, ano napili niya ito?
Ay, huwag na yan.
gusto ko dalawa.
Tingin ba yan? Tingin ba yan?
Tayo maglalaro.
Gusto ko dalawa.
Bakit dalawa ba katawan mo?
170 pa.
Dali.
Gusto ko nga ito tapos ito.
Oh.
Ganda.
Ganda. Ang cute naman ito. Dali, gusto ko nito.
Tara na.
Ito palang pangmalakasan. Lan, pangmalakasan ng pitchel pala, oh.
Marlon!
Oo.
Ay, dali. Wag na yan.
Oo, malaki-laki.
Jen, pangmalakasang pitchel.
Baon mo mama yan.
Sa ating cloud.
Oh, 89 lang. Cute.
Sir.
Tubigan. Adi kayo sa tubigan.
Paper bag.
Ay, may divimart pala kayo na, no?
Muna lang yan.
Ay, wala pa talaga.
Ayun, nabibila doon ng paper bag.
Ha?
Sa Genstar.
Pabalot na lang dapat.
Meron, oo.
Balot na lang, babe. Babalutan na lang.
Balutin mo na lang.
Pangit ang paper.
Bayad na.
Pabalot.
Laki ng fan, oh. Doon, may bilihan din doon, ah. Doon. Tumakbo pa.
<laughs> Ko lang ganyan yung
Tingin. Happy ka na naman.
Sir, eto ba ito ba tayo?
Mama, mama.
<laughs>
Mama, mama, mama.
Palagay mo dyan, Dalay. Hi guys!
Hi guys.
Makeup pa natin si Aling Maliit.
Dali. Ay.
Pagandahin natin.
Dali.
Si Dalay pala. Tingnan. Pikit, pikit.
Tapos ito.
Opo.
Bitin tuloy si Jay.
Kasunod pala, bibili na tayo ng mga makeup na maganda. Para chrome.
Romy!
<laughs> Para maging chrome.
Ang pangkulay ko na lang sa bahay.
Pangkulay? Eh, pang papel yun eh. Ginawa mo ng papel yung mukha mo. Ganon ka.
Walang kamote cube.
Tingin sa taas.
Wala daw kamote Q.
Yan, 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 yan.
Alala ko.
Yan, ganyan. Hindi ka na.
Bigla ka bumili sa iya. Bigla bumili sa iya.
Wait, wait, wait.
Bigla ka bumili sa iya.
Pag ganyan.
Teka nga.
Kasi, hindi pantay. <laughs> Ano ba yan? Huwag magulo.
Ang akin eh. <laughs>
Okay, papantay natin.
Wala na ata eh. Wala na naka ano dun eh.
Pati ko na para ako na swimming eh.
Kaya nga. Mawawala lang naman yan mamaya. Maano pa yan? Babago pa yan. Kasi pag tumatagal. Alam mo lagi siguro ang tinitingin, ang inaano mo sa tubig, dito siguro.
Ay. Damisan mama wala to mamaya.
Opo, maano lang yan, magpe-fade lang yan, tapos mas lalong gaganda.
Ano, mamaya. Ano na yan? Baba.
Opo.
Baba ko.
Para pantay. Wait, wait muna.
Ako guys.
Guys, ganda na ni Dali, oh. Tingala, liig. Kasama para pantay.
Bakit?
Eh, syempre.
Nakakahiya.
Oh, paano nakakahiya? Mas nakakahiya pagka hindi pantay ito. Tingala. Tingala.
Nakakakilti sa tubig.
<laughs>
Ay, tubig. Ano?
Ito nga. Meron pa dito. Hindi pantay. Saglit. Ano ba yan? Masakit ba yan? Sakit ba dyan? Be? Saglit. Papantayin natin.
Yun na, ito lang masakit.
Bakit?
Yung nauntog sa upuan namin.
Marami pala ako dun petroleum. Dapat magano ka, lagyan mo ng petroleum. Baka nasobrahan yan dun pag swimming natin. No.
Kakanat ko kasing kamay.
Kain ka na. Tingnan mo, hindi tuloy pantay dito. Huwag mo na magulo.
Tingnan mo nga dun.
Kuha ko lahat ng holiday.
Hmm?
Ang ayong prinsesa. Ito ang barol ko.
Ang prince.
Tinakita mo na ito, di ba?
<laughs> Sabi niya, ang prinsesa.
Talay, di ba tinakita mo na?
Ano to? Na nakaupo sa... Ay, bilat mo!
Talay, sino mo?
Prinsesa na nakaupo sa tasa. Ayan na.
Di pwede yan.
Di pwede yan. Ito yung ating ano. Ay, ay. Be? Tingnan natin to. Ay, huwag mo.
Nakakakilig.
Ay, wala palang ano to. Wala palang kulay-kulay to.
Tingin? Tingin nga.
Wala eh. Oh, wala oh. Oh, wala.
Ah. Nakakakilig.
Ang damit niya, Lon, pink to. Ay, bilat mo.